Good morning, good morning guys. Nandito na ulit tayo sa ating pinagtitindahan guys. Sa fish pit guys.
Yes sir, thank you sir.
Ulit tayo magtitinda ngayon. Maghapon ulit tayo magbibilad sa arawan guys. Para magtinda guys. So, ito dalawang bangka.
Apoy, kilusan!
Bagong pasok. Pangapat po yung bagong pasok.
Kuya Ricky.
Ayan guys, apat na bangka dito guys.
Ay, nako.
Nakabangka doon sa kabila.
Huwag ka nang gumamit ng ganyan. Hindi mo ma-appreciate. Promise.
Wala pa. Apat bangka pa lang guys.
Ma'am, ma'am, punta tayo sa Surigao, ma'am.
Lower deck.
Oo. Ako bahala sa iyo doon. Damn! Yeah.
Punta na natin yung kabila guys.
Hindi.
Ayan guys, 11:30 na guys. Nagkakaroon tayo guys dito sa fish feeding.
Ayaw mo yan, salbabida lang.
Hi guys!
Tsaka-tsaka tayo dito guys.
Pa rin yung orange.
Ice cream pa, Smugo!
Suot mo muna. Kaya lapit kay Papa para magkakaroon.
Alas 12 na guys. Lilipat na tayo ng Samar guys. Ayan, napagalawan na natin itong mga bangka dito guys. Eh, ilang ulit na tayo makapaikot-ikot dito guys sa fish feeding.
What?
So wala ang bumibili hanggang nakalis na ang yung guys yung iba, ang bangka. So lilipat tayo ng Samar guys. Baka doon tayo makakabenta ng high size guys. Tara na. Let's go, lipat-lipat tayo ng Samar guys habang may oras pa.
A few moments later.
Ayan guys, nandito na tayo sa Sambar guys. Ayan. So, may naabutan pa tayo mga ice cream guys. Dalawa. Dalawa pa mga ice cream natin guys. At ito natin guys dito sa area ng Sambar guys. Pagbaba natin dito at pagpatay natin mga ilo, nakabita tayo ng ice cream saka anong guys tayo dito sa atin yan sa natin.
Ito guys, dalawang guys kayo ito. Ayan guys, oh. Ayan, isa, isa, doon sa kabilang bangka guys. So, dito lang tayo sa tubig. Ayan na natin sila doon sa dalawa. Wala nang guys maliban dito sa moto guys. Ayan, maghintay tayo dito. Ayun, nakita na natin isa. Ang kulay blue. Okay, isa nakasakay dito sa bangkang berde. Ayan guys, bumili ng ating ice cream sila guys. Ayan, dito sa Sandbar. Ayan guys. So, shoutout po sa inyo sir. Ayan.
Hi. Ice cream, mother.
<laughs> Badyon, badyon.
Baka maano si Kuya.
Madadali tayo doon.
Bawal may brand, di ba? So, okay lang.
Pwede naman po.
Thank you so much.
Ano ko eh, vendor ako eh. Pwede yun.
Support niyo si Kuya.
Ayan.
Sa lahat ng mga bumibisita dito sa...
Kuya. Bili na kayo guys, bili na kayo.
Sana all.
Bili na kayo sa ating magiting na tindero.
Ayun.
Ay, bawal magtapon.
Sana all. Magiting talaga sir. <laughs>
Ay, bawal magtapon ng basura sa dagat.
So maraming salamat po sa pagbili ng ating ice cream. Yan, shout out. Alas 2 na. Ngayon lang tayo iniwanan ng ating mga kasamahan guys na mag-ice cream guys. Siguro ay nakaubos na rin sila guys. Ngayon lang tayo iniwanan guys dito sa area ng Sandbar. Yung isa ayan, kasasakay lang guys. Ayan, dumadaan muli ating guys dito. Siguro ay nakaubos na nga yung dalawang yun guys. Kaya bumaba na kagad guys.
Sana all.
At tayo naman mangangalok dito guys. Sa pinag-iwanan ng mga guests nandito guys. Pinag-iwanan nila guys. Tayo mananay dito. Tara. Ayan guys, alas 4 na guys. Yan. Konti na lang oras natin mag-stay dito sa Sandbar guys. Tayo lalaga na mamaya. Hi ma'am, shout out po. Ayan. Oh, ito na guys. Medyo nadilim na rin po guys. Oh, ayan. Ayan. Ice cream boys buko!
Ah, guys, umuulan na. Umuulan na dito guys sa Samar guys. Ayan. Ang mga guys natin ay nagpupulasan na, nag-aakyatan na sa mga bangka. Ayan. Naakyat na sila sa bangka. At umulan na dito guys sa Samar. Alas 4:11 ng hapon guys. Ayan guys, alas 5 na guys ng hapon. So nag-uwi na rin mga guys natin dito sa Samar guys. At katitili lang po ng ulan dito sa area ng Samar guys. Ayan o. Medyo madilim-dilim pa nga guys. So uwi na rin tayo guys. So, tara na. Uwi na tayo. At baka tayo gabihin pa guys. Alas 5, gisa na ng hapon guys. So ganito na lang guys. Thank you for watching. Bye bye.